Hey guys. Yan guys, oh, ang ganda ng kulay ng ano, dahon, no.
Yan ang ganda kulay oh.
Nagpapalit siya ng ano guys, ng kulay. O berde, tapos yung pula, tapos dilaw. Tapos siyempre dito kami. <laughs> Ayan guys. Ito guys, oh, ang ganda oh. Ah, ito, ito, lalo ito guys. Ano yun?
Ito, lalo dito.
Ayan oh. Ayan oh.
Yung kulay.
Ang ganda ng kulay. Dilaw.
Against the light.
Ano, against the light ay.
Yung kulay oh.
Yun. Red na red. Insert pre.
Hmm.
Insert. Insert ka dito. Yun.
Yan.
Yan ang sinasabi.
Panlaban.
<laughs> Dilaw na dilaw. Pula, pula, pula. Ito, hindi pa nagpalit ng kulay guys. Oh. Yan na guys. Ganda ng kulay oh. Ayan, mga stock room nila. Ang ibang kasama nating Pilipino. Stock room nila.
Doon pa papunta sila boss. Doon yung may dagat doon, may lo, yung mga kabahay doon sa looban.
Doon yung pasyalan. Ah.
May mga baka pa doon nakakulong.
Bo.
Ginagatasan siguro yun. Mga kulay orange sa baka. Malaki.
Saan doon?
Banda yun, di ba may nagdala doon na yung diretso doon ay may bahay rin.
Ah.
Sa malayo sa ano ay dagat din.
Yung mga baka?
May baka nakakulong.
Baka, baka ano. Ay, ano yung pagkain nun?
Na ano lang, nakakulungan lang. Mga ginagatasan siguro yun.
Ano, anong pagkain ano? Yung ano, damo na baka siguro mga ano rin.
Yung mga yung mga dayami doon, di ba yung mga dayami doon sa ano, yung mga ginarbis ay manakaron.
Saan?
Doon din yung pinagarabis siguro.
Ah, oo, oo.
Yun siguro pakain na yun.
Ay, baka nga. Lagyan pa siya ng palay. Guys, sa lut ang gulay nila guys, oh. Tinatalian nila. Ay, ano, yung ano to, repolyo guys.
Ayun siguro ano, repolyo. Pinili ano.
Tinatalian po nila yung repolyo para siguro di uudin.
Pero okay, mag, para magtikom no.
Hmm. Para magtikom.
Kaya siguro ating doon sa kapitbahay natin yung bambuka.
Ano, ganda. Uh, taba. Hey! Lapit na tayo sa bayan guys. Iting kimbot-kimbot pa ng ano, paa. <laughs>